Alam mo ba na may isang misteryosong tunog sa New Mexico na hanggang ngayon ay hindi pa rin masagot ng siyensya? Sa bayan ng Taos, may kakaibang phenomenon na tinatawag na Taos Hum. Isang mahina pero patuloy na ugong na naririnig ng ilang tao. Ang nakakapagtaka, hindi lahat ng tao ay nakaririnig nito. Kahit saan sila magpunta, mula sa kanilang bahay hanggang sa bundok at disyerto, nandoon pa rin ang tunog na ito. May iba't ibang teorya ang mga tao. May nagsasabi na ito raw ay dulot ng mga lihim na eksperimento ng gobyerno, mga signal mula sa alien or natural na vibration ng ating planeta. Pero hanggang sa ngayon, wala pa ring siyentipikong paliwanag. Ang mas nakakabahala, yung mga nakaririnig nito ay nakakaranas ng insomnia, stress at matinding pagkabalisa. Totoo kaya ang Taos Hum o gawa-gawa lang ng isip ng tao? Ano sa tingin mo? I-share mo sa comments ang iyong teorya. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang misteryosong kwento.